Ikalawa Mga Kronika, Kabanata dalawa. Si Salomon nga ay nagpasya na ipagtayo ng bahay ang pangalan ng Panginoon, at ng isang bahay ang kanyang kaharian. At si Salomon ay bumilang ng pitumpung libong lalaki upang magsipagpasan ng mga pasan, at walumpung libong lalaki na mga maninibag ng bato sa mga bundok, at tatlong libo at anim na raan upang mamahala sa kanila. At si Salomon ay nagsugo kay Hiram na hari sa Tiro, na ipinasasabi, kung paanong inyong ginawa kay David na aking ama, at pinadalhan siya ng mga sedro upang ipagtayo siya ng bahay na matirahan doon. Gayon din ang gawin mo sa akin. Narito, aking ipinagtatayo ng isang bahay ang pangalan ng Panginoon kong Diyos, upang italaga sa Kanya at upang magsunog sa harap niya ng kamangyan na may mga mainam na espesya, at maiukol sa palaging tinapay na handog, at sa mga handog na susunugin sa umaga at hapon, sa mga Sabat, at sa mga bagong buwan, at sa mga takdang kapistahan sa Panginoon naming Diyos. Ito ang utos sa Israel magpakailanman. At ang bahay na aking itinatayo ay dakila, sapagkat dakila ang aming Diyos kaysa lahat ng mga Diyos. Ngunit sino makapagtatayo para sa Kanya ng isang bahay? Tangang sa langit at sa langit ng mga langit ay hindi siya magkasya? Sino nga ako na ipagtatayo ko siya ng isang bahay, liban sa magsunog lamang ng kamangyan sa harap niya? Ngayon nga'y, suguan mo ako ng isang lalaki na bihasang manggagawa sa ginto, at sa pilak, at sa tanso, at sa bakal, at sa kulay ube, at matingkad na pula, at bughaw, at ng makauukit ng sari-saring ukit, upang makasama ng mga matalinong lalaki na kasama ko sa Huda at sa Jerusalem, na itinaan ni David na aking ama. Padalhan mo rin ako ng mga kahoy na sedro, mga kahoy na abeto, at mga kahoy na algum na mula sa Libano, sapagkat talastas ko na ang iyong mga bataan ay matalinong pumutol ng kahoy sa Libano. At narito, ang aking mga alipin ay sasama sa iyong mga bataan, sa makatwid bagay, upang ipaghanda ko ng kahoy na sagana, sapagkat ang bahay na aking itatayo ay magiging dakila at kagilagilalas. At narito, aking ibibigay sa iyong mga bataan na mga mamumutol ng kahoy, ang dalawampung libong koro ng binayong trigo, at dalawampung libong koro ng sebada, at dalawampung libong bat ng alak, at dalawampung libong bat ng langis. Nang magkagayoy, si Hiram na hari sa Tiro ay sumagot sa sulat na kanyang ipinadala kay Salomon, sapagkat minamahal ng Panginoon ang kanyang bayan, ay ginawa kanyang hari sa kanila. Sinabi ni Hiram bukod dito, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na lumikha ng langit at lupa, na nagbigay kay David na hari ng isang pantas na anak, na may bait at kaalaman, na ipagtatayo ng isang bahay ang Panginoon, at ng isang bahay ang kanyang kaharian. At ngayoy, nagsugo ako ng bihasang lalaki na may kaalaman, kay Hiram na aking ama, na anak ng isang babae sa mga anak ni Dan. At ang kanyang ama ay taga-Tiro na bihasang manggagawa sa ginto, at sa pilak, sa tanso, sa bakal, sa bato, at sa kahoy, sa kulay ube, sa bughaw, at sa mainam na kayong lino, at sa matingkad na pula, upang umukit din naman ng anumang paraan ng ukit, at magmanukala ng anuman, upang magkaroon ng isang takdang dako sa kanya, na kasama ng iyong mga bihasang lalaki at ng mga bihasang lalaki ng aking Panginoong si David na iyong ama. Ngayon nga'y ang trigo at ang sebada, ang langis at ang alak, na sinalita ng aking Panginoon, Ipadala niya sa kanyang mga bataan. At kami ay magsisiputol ng kahoy mula sa Libano, kung gaano ang inyong kakailanganin, at aming dadalhin sa iyo sa mga balsa na idadaan sa dagat hanggang sa Jope, at iyong iaahon sa Jerusalem. At binilang ni Salomon ang lahat na taga-ibang lupa na nangasa lupain ng Israel, ayon sa bilang na ibinilang ni David na kanyang ama sa kanila, at nasumpungan ay isang daan at limampu't tatlong libo at anim na raan, at kanyang inilagay sa kanila ay pitumpung libong tagadala ng pasan, at walumpung libo na mga maninibag ng bato sa mga bundok, at tatlong libo at anim na raan na kapatas upang mag-ayos ng gawain ng bayan.